Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon para madaling matapos. So, narito po ang tanong ng ating isang subscriber nang galing po ito sa kanya. Madam, totoo ba na ang petroleum jelly at Colgate kapag pinaghalo at ipahid sa buong ari ng lalaki ay nakakapagpalaki kay Manoy? So, yan po ang kanyang katanungan. Guys, kung ang petroleum jelly ba at ang Colgate kapag hinalo at ipahid doon sa kay Manoy ay nakakapagpalaki ba raw? So, yan po ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po. Ang mga impormasyong ibinigay sa video na ito ay pawang pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. So, ayon sa aking nahagilap na impormasyon, ang mga balitang may kinalaman sa paggamit ng petroleum at Colgate sa saging ng lalaki bilang pampalaki ay isang maling impormasyon at walang basihang medical po ito. Ang petroleum jelly ay ginagamit bilang moisturizer para sa pangangalaga sa balat, at ang Colgate naman o toothpaste ay ginagamit sa ngipin para panlinis at pamatay ng bakterya sa mouth, no? So yan po ang mga gamit po niya. Ang paglagay ng Colgate o anumang toothpaste sa saging ng lalaki ay hindi po ligtas at hindi ito inirerekomenda. Bakit nga ba? Narito ang ilang mga posibleng epekto nito. Number 1, allergic reactions. Malaki ang posibilidad na magkaroon ng allergic reaction sa toothpaste o sa Colgate na maaring magresulta sa pamamaga, pangangati at iba pa. So yan po ang magiging unang maging epekto niya. At ang pangalawa naman, pagkasunog naman ito. Ang mga aktibong sangkap sa Colgate gaya ng menthol o fluoride ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagkasunog o matinding hapdi kapag nalapat sa balat ng ari. Diba guys, alam nyo naman na ang Colgate o toothpaste kapag nagsisipilyo tayo, diba maanghang po yon? Kaya kapag nalapat po yan doon sa ano, doon sa kay Manoy, no? Kay Manoy, tapos nilagyan dito yan. Siguro yun yun, inano dito, nilagyan ng maraming pinaghalong petroleum at saka yung Colgate, saka pinahid siguro sa buong puno noong kay Manoy, kay Junjun, no? So, yun po ang mangyayari. Pati doon ay talagang magkakaroon ng matinding hapdi po yan. Doon na nga lang sa mouth natin, eh, talagang napakahanghang niya. Doon pa kaya na napakasensitibo po yung balat doon sa saging ng lalaki. Sensitibo po yan sa pagkakalam ko ha. Hindi naman ako doktor pero talagang ano yan, sensitive po yan sa tingin ko. Kahit doon sa mga kababaihan, minsan naririnig ko, nalagyan daw ng ano, ng Colgate para daw malamig kapag dinidila-dilaan po daw ng partner nila. Mas lalo daw tumataas ang ano, ang pagnanasa, kumbaga, no? So, nababalitaan ko po yan. Pero, naku, para namang nakakatakot na napaka ano naman yun, baka mahapdi yun, no? Hindi ko po siya naranasan, pero marami akong narinig na ginagamit din ng mga kababaihan, no? So, yan po ang isang idinudulot ng paggamit ng Colgate, ang pagkasunog. O, yan po, dahil ano siya, yung matinding hapdi kapag nalapat sa balat ng saging ni Manoy, kumbaga. So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman, yung infection naman ito. Kapag may mga maliliit na sugat o iritasyon, mas tumataas ang panganib na magkaroon ng impeksyon dahil mas magiging mahina ang balat sa mga mikrobyo na tinatawag. So, ang ibig sabihin, pag nagkaroon ng ano, ng iritasyon, so mas lalong humihina yung ano, na tawag dito yung balat, at doon na kapag may sugat ba siya o iritasyon, mahina na siya ang balat, tapos magkakaroon na ng ano, ng panganib na mas ano siya sa mga mikrobyo na yan. So yan po yung ating number 3 at yan po ang ating vlog ngayon, at sana nagustuhan nyo ang ating ginawang <clears throat> video para naman pangkalahatan na rin. At doon sa nagtanong, ang maipapayo ko lang po, hindi naman sinabi dito na gumagamit siya, siguro na itanong niya lang, pero pinaalala ko na lang din na wag na wag po natin gawin, at ayon na rin po dito sa aking tinalakay at galing po ito talaga sa mga pag-aaral, no?
Ano, na dapat talagang hindi gawin ang mga ganitong bagay dahil hindi po para talaga doon itong tinatawag na petroleum jelly at toothpaste o Colgate na yan. Kaya, ano tawag dito, mas ang gawin na lang po natin ay wag na po tayong mag-isip kung lalaki pa si Manoy. Ang pag-isipan na lang natin kung paano tayong gumaling sa performance, no? Ang performance natin kung paano tayong makipaglabanan. Kaya yun lang po ang ating, ano, wag na po nating isipin yung malaki ba o maliit yung saging ninyo. Magkaroon po tayo ng kumpiyansa sa sarili dahil hindi po yan kailangan naming mga kababaihan kung malaki man yan o maliit. Ang mahalaga, magaling ka sa performance, magaling kang magdala ng yung dila ninyo doon sa pagsisid. At yung laki rin ng pagmamahal ninyo sa inyong partner at talagang nagmamahalan kayo ay hindi na po yan kailanganin yung size ng saging, kung malaki man siya o maliit. Yan lang po ang may advice ko at sana nagustuhan nyo ang ating video ngayon. At doon sa mga nagtatanong guys tungkol dito sa mga trabaho dito sa Japan, hindi po ako direct na pwedeng pagpapasok po sa inyo. Gustuhin ko man pero wala pong ganon. Dadaan po tayo sa mga ahensya doon sa atin sa Pilipinas at doon po tayo magtanong sa POEA, no, na kung ano yung mga gustong, anong meron kayong skills na ano na meron kayo na pwede nyong applyan dito sa Japan. Napakarami pong mga ano, mga job order po dito sa Japan tulad ng mga welder, tulad ng farmer, engineer, o teacher, o English teacher, kung ano-ano, marami po dito. Kayo na lang po ang bahalang maghanap doon sa POEA at para malaman nyo kung saang mga agency po, no, mga agency, yung mga legit na agency na hindi po tayo maluloko. Kaya nandoon po yan sa website ng POEA kung anong mga agencies na talagang legit siya. At yung hindi kayo talagang magbabayad, yung mga placement fee. Ang pagkakaalam ko lang po, yung mag-aral kayo ng Nihongo, yung Japanese, at doon po magbabayad kayo. Pero doon sa placement fee, hindi ko po alam kung meron ang Japan. Parang sa alam ko, hindi po yata walang nagbabayad dahil nung entertainer pa po ako noong panahon, wala pa akong binayaran na ano eh. Wala kaming binabayaran na placement fee, kundi yung passport lang namin, yung ano namin. Yun lang ang pagkakaalam ko, walang placement fee. Pero yun, magtanong-tanong na rin kayo sa mga agencies kung saan kayo papasok. Yan lang po ang aking mano. No? Kasi meron po kasing nagtanong sa akin na ano, ipasok ko raw sila. Ngunit sadyang pong ano, I'm very sorry talaga na hindi ko po magagawa dahil wala pong direct. Siguro kung meron pa akong ano dito, yung malaking kumpanya, kukunin ko na kayong lahat. No, ako na mismo ang magsasabi doon <laughs> sa ahensya ng Pilipinas na pumila na kayo para sa kumpanya ko. Ngunit wala po akong kumpanya dito. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!